What's up guys, Master Drix naman. So andito tayo ngayon sa may Sitio Tabuyog, Barangay Camambugan, Santa Barbara, Iloilo. So nag-service kami dito ng 2 araw at isang gabi ng 2 gabi ng para sa piyesta nila. So 241 pa yung voltahe dito and ang core tank yung gamit namin and turbulence and syempre may Broadway tayong halo dyan na dalawang piraso na amplifier para sa mid-high. So ngayon nag-testing kami ng high.
Time check. Ano oras doon?
So pakinggan na yung mga usap-usapan namin dyan sa video.
Alas 11:20 kay ara pa sila.
So mamaya naman ako mag voice over.
Par! Do aswang ka dyan! Si Migo Kevin. May volume na lang, tunog di. So, sound check muna kami ngayon ng tweeters. High laran?
So mga 1 AM na to, nag-video ko and ayan yung kape ko sa harap ng amplifier. So yan yung processors namin, konti-konti lang, basic setup and sound check muna tayo pagka umaga. So ang box na gamit namin dyan ang kay RNE Soundworks and yung panggilid, yan yung kay Boy Boy Pro Audio. Yung gitna yung nagmamayari kay Ray Marquiro, so shout out sa'yo pare. And yung mid-high is kay Boy Boy Pro Audio din yan. So 4 mid-high and 8 subs. So yan lang yung gamit namin para sa fiesta o service na ito. Kasi maliit yung mga area kaya yan yung ginamit and sobrang bulabog naman pag malaki yung setup. So makikita nyo mga mainline namin is parang gumagalaw-galaw. Kasi maliit lang ang mainline kaya yan, makikita nyo na gumagalaw-galaw yung mainline.
Exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga.